Hi guys, ito nga pala yung bagong pinturang bangka na aking naleteringan at dito nga pala to sa San Vicente, si Pocot Camarinesur. Ayan guys at sinimulan ko na ang pag-lettering. Shoutout nga pala kay Atening at Kuya Lito Bayuka at maraming maraming salamat sa tiwala. Shout out nga pala kay Roland Tebes dyan sa Barangay Lanot. Shout out din kay Ilay Taki Morati dyan sa Manggisok. Shout out din kay Juna Nesortado dyan sa Saskatoon, Canada. Shout out din kay Renante Salamelas dyan sa San Rafael at Timunan, Quezon. Shout out din kay Marlon Nueva. Shout out kay Biri Dilursario dyan sa Damam, Saudi. Shout out sa mga Araujo dyan sa Mercedes. Shout out din kay Chardy Sinugba dyan sa Manga si Pokot Kamarinisor. Shout out din kay Siyo Casimiro dyan sa Santa Fe Romlon. Shout out din kay Julie Nasareno. Shout out kay Rapi Pinila dyan sa Bungabong Oriental Mindoro. Shout out kay Domingo Kabulit Jr. dyan sa North Caloocan. Shout out din kay Manuel Bursicampo. Campo. Shout out kay Arye Lingaw Lingaw dyan sa Davao Oriental. Shout out din kay Rolin Solomon Pascasio. Shout out kay Jacob Dumagit dyan sa Pinagwarasan. Shout out din kay Gary Basco. Shout out kay Alim Villarias dyan sa Concepcion Iloilo. Shout out kay Chris at Balagaw dyan sa Barangay sa East Orion Bataan. Shout out kay Junil Pastoral dyan sa Katanawan Quezon. Shout out din kay Kent Jan Pano Tukbang. Shout out din kay Jumari Karansa dyan sa Subic. Shout out din kay Jack bermodis Shoutout out din kay Remart Dading. Shout out din kay Butchoy Kamansilis Mapa dyan sa Bacolod City. Shout out din kay Binji Lamigo Manatad. Shout out kay Tami Punlaan dyan sa Mananaw Punlaan Occidental Mindoro. Shoutout din kay Robin Magtatayaw Brokoy. Shoutout kay Buyit De La Cruz dyan sa Quezon City from Roger De La Cruz. Shoutout kay Tim Gonzales. Ayan guys at tapos na at maraming maraming salamat po sa panonood.